Hi, Ate Jing. Hi, Ma'am Chi.
Kamusta kayo?
Still alive and kicking. Magbibingo na naman tayo.
Hi, Consi.
Jackpot, jackpot.
Yun, oh.
Totoo na to.
Tara.
Yun! Yun, oh.
Kasama natin ang Batang Maynila, Isko Moreno Domagoso. Muli palakpakan natin ang mag-asawang hiwalay ang magbabalik sa lungsod ng Maynila, ang ating Yorme Isko Moreno Domagoso. Kasama ang kanyang Vice Mayor, ang bulaklak ng Maynila, Chi Atienza. Ano ang sigaw ng mga batang Quiapo? Bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na! Grabe mga away, talagang napakainit. Ang pagpapagap ng mga batang Quiapo sa ating Yorme Isko Moreno Domagoso.
Real talk ang
Ayan na!
boss, pero
Ayan na!
Utopia winning. Kung wala ka niyan, pwede mo namang kunin. Wala ka na lusot kasi madaming paraan. Pangarap lumipad kapag di ka kinabahan. Taxi to bundok pero di dahil sa chicks. Dahil sa apoy, zero five hanggang six. Bilang purong beses na gawin ito. Pili dalawa para di ako malito. Ngunit instrumento, B O W S. Galing sa baba pero ako'y umalis. Kapit sa taas kahit tunay na you love me. Paano naman kung maingat ka know me? Ganyan kami sa tingin kaya ka ng buhay.
Muli mga batang Quiapo, palakpakan natin ang magbabalik sa lungsod ng Maynila, ang ating Yorme Isko Moreno
Ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin. Ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin. At ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin. Uh. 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 Real talk lang naman, man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Stars at mga dope na women. Kung wala ka niyan, pwede mo namang kunin. Wala kang malusot kasi madaming paraan. Pangarap maliit pag di ka kinabahan. Isip you broke pero di dahil sa chicks. Dahil sa four, million five hanggang six. Bilangin dalawang beses, gawin triple. Bilhin dalawa para di ako mamili. Royalty Sorrento, B O S S. Galing sa
Sobrang ingat ang kasama natin mga batang Quiapo sa ating Yorme Isko Moreno Domagoso.
Masyado niyong na-miss si Yorme Isko.
Yes, of course. Siyempre kasama ang ating Vice Mayor, Chi Atienza.
Nabulabog ang barangay three eighty-eight.
Correct. Oo, totoo yan. Hindi lang barangay three eighty-eight, buong Quiapo.
Buong Quiapo.
Iba talaga pag si Yorme.
Ang lahat,
Aba si Yorme marunong rin magpa-selfie.
Yes.
Oo.
At sumasayaw talaga yan.
Oo, basta para kay Yorme.
Mamaya, sasayaw kay Yorme yan si Nanay.
Oo.
Nagbago ang lahat, ngunit ako'y dati ay
Ayan, so, muli ako, ako, picture kayo kay Yorme.
gumagawa ako ng pera.
Para hindi na mabitin ang ating video.
Oo.
Ayan.
Muli mga batang Quiapo, palakpakan natin ang nagbabalik sa lungsod ng Maynila.
Ayan. So, pwede po tayo.
Okay, settle down, settle down. Mga dito mga batang Quiapo.
Ayan. Oh, diba? Talagang mahal ni Yorme ang mga senior.
Totoo yan.
Ang ating mga lolo at lola.
Sobrang sobra ang pagmamahal ni Yorme sa ating mga lolo at lola.
Wow! Ano yun natin? Kahit hindi ka manalo, iuwi mo na lang si Yorme. <laughs> Wow! Tama naman tayo.
Okay, so upo na po tayo mga batang Quiapo. Ayan. Isinabla sa kanya si Kagawad. Oo.
At ngayon, para bumati at umona po sa atin ang
Magiging katuwang Atienza!
Magandang, magandang gabi sa inyong lahat. Oo nga, mas maganda na si Maring May kaysa sa akin. <laughs> Hindi, ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating puting Mayor Lito Atienza. Ako rin po ay ang direktora ng Kababaihan ng Maynila na ngayon ay katambal ng ating mahal na si Yorme Isko Moreno Domagoso. Nandito kami ngayon sa inyong barangay para makisaya. Pero bago ang lahat, nakikita ko po, ang dami po namin mga lolo at lola na nandito ngayong gabi. Masaya, masaya po kami makasama kayo. At alam namin na marami kayong namimiss. At huwag kayong mag-alala dahil ilang buwan na lang po at makukuha niyo na ulit ang inyong masarap na gatas. Namimiss niyo po ba yung inyong Ensure? Konti na lang po at babalik na po yun. Anyway, nandito ako ngayong gabi para makisaya kasama ninyo. Alam niyo, dahil ang saya-saya po ng puso ko na makasama kayo ngayon, nalaman ko na sampung libo pala ang premyo ni Bingo. Ang pang-bingo na ibibigay ko. Pero dadagdagan ko pa po ng isa pang sampung libo ang twenty thousand ang pwede sa bingo ninyo ngayong gabi. Mahal na mahal po namin kayo. Maraming salamat po.
twenty thousand pesos mula kay Vice Mayor Chi Atienza! Oh my God, twenty thousand pesos para sa mga batang Quiapo! Isang palakpakan may kasama ngayon! Yes! twenty thousand! At ang pattern po natin, dahil si Vice Mayor ang nagbigay, letter C for Chi Atienza, letter C po ang pattern natin. Letter C! Relax lang ha, relax, relax. Relax. <laughs> Baka mapano ka, nanay.
forty-nine.
Good bingo! twenty thousand pesos! Ha? Meron po onse. Teka lang po ha, check pa rin po natin to. Pareho ng card, mukhang dalawa po ang nanalo.
Dito.
Dalawa po ang nanalo, dalawa, dalawa, dalawa po. Bakit na po, kuya?
Congratulations po.
Dalawa po yung nanalo. Nine, tatlo po kayo ha. Tig ten thousand pesos, dalawa po kayo.
Ay, dalawa.
Opo, dalawa po sila, ten thousand, ten thousand pesos.
Dalawa.
Ano to?
Tig sampung libo po kayo. Congratulations. Congratulations.
Hatid sa atin ni Vice Mayor Chi Atienza. Ayan na! Alam niyo na kung sino ang susunod na bobola? Ito na! Gusto niyo ba yun, Batang Quiapo? O, ilagay mo yun yung mga card para swerte dahil pupuha na tayo! At dahil dyan,
Hi! Hello! Sino ang nanalo na? Sino ang hindi pa nanalo? Ingat. Magandang gabi! Ay, mapo kayo. Oh, magandang gabi sa inyong lahat. Nag-enjoy ba kayo? Alam nyo, kaya kami nagpunta rito ng YORME'S uh, Choice. Ang gusto lang namin, makalimutan nyo sa inyong problema. O, makangiti kayo ng konti, sumaya tayo ng konti sa hirap ng buhay ng tao ngayon, ayaw na ng tao ng konsume. Tama ba? At meron akong ipapaalala. Yung mga gumamit ng macaroni, ingatan yan. Almusalin ko pa yan bukas. Masarap yan. Anyway, ready na ba kayo? Sino ang nakakain ng cooking mocha? Masarap ba ang cooking mocha? Matamis? Natikman ko na rin. Andito ang ating mga YORME'S uh, Choice.
Tol Sardar.
Ha? Sino mas gwapo? Si Letlet o si Tol? Hindi nyo kasi inabot noong araw. Ah, ayan o. <laughs> Nung araw, nung marami pa siyang bangs, makikita nyo, wala sinabi si Daniel Padilla. Andito naman si Mocha Uson, of course, Chris Tagle, Roland J, at Mister Excitement, Bong Alvarez. At ang mabait, sweet, masipag, ha, karinyosa, na ipapalit natin sa maingay, Chihuahua eh.
Chihuahua. Ang ating mabait, magalang, masipag sa kanyang tungkulin na gagawin nating congresswoman ng third District, Apple Nieto. Kita niyo naman, di ba? Sweet, hindi palaway. Oh, sexy, sexy. Oh, mabait. Eto magaling, may asim pa. At ang aking partner na huwag niyong kakalimutan, Chi Atienza. O ngayon, punta na tayo sa bingo. Ah, nakita ko na yung mga ipin nyo. Masaya na ako. Ayos lang yun. Yun lang ang gusto namin gawin ngayong hapon na ito, ngayong gabi na ito. At maraming salamat kay Chairman Sylvia, sa mga kagawad at tanod at iba pang mga taga-barangay na kami ay nagkaroon ng pagkakataon ngayong gabi. Okay, ready na ba kayo? Ano ang bingo natin ngayon? Blackout. Blackout. No magka. twenty thousand. Masaya ba kayo doon? Etneb? Etneb? Nahiya naman ako kay Chichi. Si Chichi Atienza nagdagdag ng posam. Yung posam plus posam, no magka, Etneb. Eh tayo naman ngayon. Oh. Total, kanina pa ako pakara na pakara, magtotong ako. Gagawin natin thirty thousand pesos! Ready na! Eto na, unang bola! Tan, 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 tan. Tan, tan. Ang liit ng aso, ang laki ng bibig. Ang ingay-ingay. Sa letrang G, ay, magkakaalaman dito kung sino talaga magaling magbingo. Yung mga lolo't lola ko, I love you. Yan ang pinakapaborito ko sa lahat. Huwag kayong mag-alala. Ibabalik ko na ulit lahat yung dati niyong napakinabangan. Basta sa mga lolo't lola ko, nanay tatay ko na senior citizen, alam ko, inapi kayo. Konting tiis na lang.